Mula ako sa wala, pinanganak ako sa Sampaloc, galing probinsya yung mga nanay at tatay ko, Bisaya at Ilocano. Napunta rito, alam ko yung pakiramdam ng wala. At ngayon na nabiyayaan ako ng sobra-sobra, ito na yung paraan para maibalik ko sa lugar kung saan ako lumaki, natuto, dumiskarte at nangarap lahat ng meron ako. Dati natutulungan ko buong Pilipinas, Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Ngayon hinihingi ng mga kababayan ko yung tulong ko, lalo na ng mga senior citizens, mga matatanda, mga may sakit, mga kabataan na gusto makapagtapos. Meron akong kakayanan tumulong. Binigyan ako ng talino, ng resources, at ng puso para ibigay kung ano man ang meron ako sa Maynila. Minsan tinatanong ko, Diyos, Lord, ito ba talaga yung plano mo para sa akin? Bakit mo ko binigyan ng talino? Bakit mo ko binigyan ng maraming negosyo? Bakit gusto mong magbigay ako na magbigay sa tao? Sa tingin ko, dito niya ako gustong dalhin. At for the past 10 years and more, ang dami ko na pong natulungan, ang dami ko nang nabagong mga buhay. At kung ano man yung nagawa ko sa sarili ko at sa ibang tao, yun po yung dadalhin ko dito sa Maynila.